Hi, ngamuti ta.
Oh, di ba? Bagsik kayo kasi Fafa na ang nag-introduction sa akong video o vlog. So mao na siya guys, no. Mao na siya, mao na siya tag sa kamutihan guys, no. So ang kana nagtabang akong Fafa. So wa may lain maka-video guys, ako tatoy magpanon ta. Si Fafa ta ko mag, si Fafa ta mag-video. Pero saon man, siya na lang akong gipakalot guys kay wa man makurog niya ang video ana di na ta kita sa views. So mao na siya no, kung naa kay gitanom na kamote aw napog kay anihon eh, pero kanin siya guys is uh, kuan na siya guys, pilianan lang siya kay nay uban gipang-ulod na. So mao na siya ang mga kamote sa diri sa among barangay. So mao na siya no, kung naa jud kay mga tinanom na dapita, naa jud kay makalot-kalot. So nindot kay diri sa bukid, kung wala kay sud-an pod, pwede nimo masud-an ang udlot sa kamote. So mao na siya ang tag-iya guys no, si Kuya Natong Elardes. So akong papa is nagtabang na siya og kalot dira sa kamote. So makita ninyo diha mga higala nga grabe among kalot-kalot ug tuwad-tuwad ang dapita. So gamitan na siya og kanang gagmay usok para makita ang kuan kay kani siya mga root crops na siya guys. So nasa ilalom diri ang kuan ang bunga.
Uy, mga kuang ko to, di ko pangit.
Kung dili nimo kaluton aw di pud ka makakuha sa bunga. So mao na siya ha. Paningkamutan jud nimo nagkalot-kalot ang dapita. So mao na ako nang gi-zoom in kung saan siya pagkalot kay naay siya mga bunga diri nga kuan siya kanang napay uban nga okay, napay uban nga kailangan na sapsapan kay naay mga daot. Pero makaya pa na pang merinda oy, makaya pa na, pwede nimo prituhon or, or imong ilaga. So karon is uh, gamitan ni Kuya Manong og kuan no, ugsok o di ba mga dagko kay bunga no. Ang uban kay nakuan na ipang sana nanay mga turok. So kung papadaan ni kamot na siya og kanang kalot-kalot sa kamotsi.
Lagi na to ba?
Kay alam niyo na guys, kay pang merinda kay kafe pud biya magsaka sa bukid.
So mo siyang view no, yan na jud ka presko.
Wala tay pang merinda ato ah, daoy.
Presko para karne. Init naman gyud.
<laughs> So makita niyo na no, mao na siya mga kuan kamote. Grabe bilib kay ko ni Manong no, kay uh, even though mga seventy plus na na iyang edad pero grabe gapon masaka gapon na siya bukid eh. Mao pa manguna og pananom. So mao na mo kuha guys. Salamat sa video. Thank you for watching guys. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw sa among video. So bye-bye. So mangulit na sa ubos na guys no.